Dito ako sa bahay ng nanay ko. Ayan. Nandito, daplin karsada. Bata o nagalagkuan. Nagigib ng tubig. Ayan ay sa truck. Daghan kayong truck. Dagko kaayo. Ayan. Kadagko sa truck. <laughs> Ayan. Andito ako sa highway kasi. Ayan, atubangan ng bahay ng nanay ko. Andito ako dito. Ayan, madaming truck dito dapita. Daming truck. Ayan, may motor pa. Ayan. Dito kasi ako nagtahi ako kanina. Tapos, ayan. Dito ako sa tabi ng kalsada. Ayan. Ganito kaingay dito sa ano ng nanay ko. Malapit sa kalsada kasi. Parang uulan eh. Ayan, parang uulan. Makulimlim. Ayan. Dito sa may ano, may saging. Wala nang dahon. Ewan ko kung gubo. Ayun, rural pa. May rural pa, oh. Ayan. <laughs> Pinabusinan ako sa rural. Gino. Ayan, may truck pa dyan siya. Ang puno. May madaming ano. Ewan ko kung ano tong karga, bigas or ano. Overload eh. O balugo. Ayan. Ang daming truck dito banda kasi nga nasa highway kami. Itong highway na to papunta ng Zamboanga, papunta doon Zamboanga, pabalik dito is Pagadian. Ayan. Ayan, may motor pa siya. <laughs> Maano namin ay kapitbahay. <laughs> Madaming kahoy, bukid. Ayan. Papunta doon, Pagadian. Papunta Pagadian yan.